Guys, oh. Dito kay nanay, oh. Mm. Ayan. Tingnan natin yung mga halaman. <laughs> Tingnan natin yung mga halaman ni nanay. Guys, yung kanyang ano, bulaklak.
Hindi ma <clears throat> hindi ma siya marami. Dapat magsimula talaga siya dito hanggang dito.
Oo, konti lang. Pero ganito-ganito lang siya. Pero ang ganda niya, oh.
Oo.
Ayan, oh, kanyang orchids. Meron pa yan doon.
Ito bago pa lang bukan.
Hmm, ayan. Di ba ang cute?
Mayroon din ako kulay pink.
Ang cute ng orchids niya. Dali, nag-blurred. Oh, cute, cute, cute.
Ganda nga siya, kaso lang di ngayon parang hindi siya marami.
Mm-mm. Mm.
Tanan.
Ayun. Ayan, oh. Banda. Oh, ganda, di ba? Tapos, dito sa kabila.
Marami.
Ito, walang, wala pang bulaklak. Ito, Nay, anong bulaklak nito, Nay?
Alin?
Ito, wala pa.
Wala pa kasi kalilipat lang niya.
Tapos yan, ito. Ayun. Tapos meron doon. Ayun, ang ganda, di ba? Yan. Kanyang desert rose.
Ano yung pangalan niya?
Desert rose. Oo. Yun, oh, mandarin ba to?
Ewan ko.
Ayun, namunga talaga siya, no? May bunga siya, oh.
Mm-mm.
Bunga niya, oh.
Dalandan.
Dalandan, kakaibang dalandan. Oh. Nakalagay kasi yan sa paso. Yan. Dito tayo sa, yun, meron siyang kamatis.
Kamatis ng korodo na. Nanguluyot na.
Kamatis. Ito yung kanyang lotus. Oh.
Walang bulak. Makaon pala yan na.
Oo, Nay, makain to, Nay, pag ano, lumaki na. Nakain, nakain yan, kinakain nila yan.
Ito ang binigay mo sa akin. Oh.
Oo, ayan, sige, i-ano mo.
Wala.
Ito yung ano, ano ba to, Nay? Yung albahaka?
Hindi.
Ano?
Ano?
Sibuying.
Sangig.
Sangig. Oo, ayan. Sangig. Maganda yan eh. May tawag na sa English na yung sangig. Pang ano yan? Pang ano? Dito tayo sa, ayan, papaya.
Pangkilawin.
At meron pa pala.
Ito kinapon ko.
Oh.
<laughs> Kabunga siya.
Ah, kinapon mo yan.
Dapat.
Sus, ang imong, ang imong luya parang nakasukol og pare.
Oo, kasi
Oh, ito oh.
hindi, maano na yan. Kasi nainitan lang kasi.
<clears throat> Daming orchids.
Madali na.
Oh, ayan.
Wala na.
Daming orchids, oh.
Oh. Walang garden.
Hmm. Wala kasi pag tag ano, tag tag-init.
Ulan.
Pag tag-ulan marami yan. Ayan. Kaibang klaseng orchids to.
Hindi na, oh, naguluntoy pati mga puno.
Kulot-kulot. Tapos sobrang init kasi. Walang mga tanim gaano. Ito guys, variegated na chico.
Nalanta na.
Ayan. Ito yung kanyang chico. Ay sabi ko sadyain ko.
Diba? Iba na, may lahi to, Nay.
Ha?
May la ay, nay, hinog na.
O di, tikasin mo pag nahinog na.
Ayan, oh. Kasi kulubot na siya, oo. O, diba?
Oh, pa.
O, tingnan mo, oh. Hinog na kasi kulubot. Uy, meron pa, hawakan mo, Nay. Oh.
Ah, hinog na talaga ta.
Oh, ito hindi pa.
Oh, pagpisil mo. Mm.
Oo. Yan, hawakan mo lang yan. Tingin pa tayo. Hindi pala siya malaglag. Diba daming bunga, oh.
Oo, di nga.
Chico. I went to California.
Ah, lalaki na nga.
Ayan, Chico, Chico, Chico.
O, dami nga ang bunga siya ngayon.
Daming Chico. Hmm, daming bunga. Siguro, ay ito na, nakuha na, oh. Natuyo na, Nay. <clears throat> Hinog na siya, natuyo na.
Hindi di siya mo laglag.
Hindi siya nalaglag. Mm-mm. Hindi siya malaglag, guys, pag nahinog siya. Nag, nagkulubot lang siya, tapos natutuyo. Kailangan ipisil-pisil mo talaga siya.
Mm-mm.
Yun, nakita ko medyo makulubot.
Oh, maamoy na.
Ayan, oh.
Mabango na siya.
Kaya nga, meron na palang mga hinog, Nay. Yung nakita ko kulubot na, yun nahulog. Dapat ano pala talaga.
Oh, mabango na siya ta.
I-check pala isa-isa. Mabango yon?
Oo, tingnan mo.
Ayan, oh.
Amoyin mo.
Oo nga. Oh, ito hinog na. Hawakan na ito pag kulubot ang ano niya, balat. Mm.
Ay, napisil. <laughs> Lambot na, oh.
Ayan, oh, hinog na. Ayan, oh.
Oh.
Oh. Sobrang hinog na, Nay. Hindi pala siya nahuhulog.
Ah, ay.
Ayan, may laman. O, tinan mo.
Oh.
Oh. Tamis?
Mm-mm.
Tamis?
Tikman mo.
Tingnan natin, ha.
Ah, ganun pala.
Manginain tayo, guys.
Kala ko, ano, lambot na.
Mm, ahap. Ang tamis. May buto na oh. Variegated ra ba? Sarap.
Hindi na yan. Eso, Marco to, hindi kaya ganun.
Mm.
Pero pag buto talaga, abutin ka pa ng siyam-siyam.
Mm. May mga hinog na.
Hmm.
<laughs> Nanginain. Nanginain sa puno. Katuwa naman, hinog.
Uy.
Ayan na nga, nahulog, oh. Mm. Ayan mga nahulog, oh. Ayan, hinog na yan, nahulog. Hindi na check. May mga hinog na pala, Nay.
Ay, ta.
Dapat pala tinitignan talaga pala.
Mm-mm.
Ang dami niyang bunga, oh. Mm. Diba? Ayan yung tanim ni nanay.
Oh, malalaki.
Nay, malapit na birthday mo, Nay.
Mm.
April twenty-five. Happy birthday, nanay.
<laughs> Oh.
Nay. Happy birthday, nanay. Pag April twenty-five na. Ilang taon ka na nun, Nay?
seventy-eight.
Hala, seventy-eight na, guys, si nanay, guys. Oh. Look at nanay, guys. seventy-eight na yun. Oh, sus. Sexy pa kaayo, guys.
<laughs> Sa mata.
seventy-eight na siya. Mm, sexy pa kaayo.
Ah, wala na.
Lagi. Sus, grabe ang Chico. Ang gwapa kay sa Chico. Oh.
Pero hilaw pa. Huh?
Nay, diha kasi imong chiko nay diri ka tayo kan diri kay picturean ka picturean ka nako diha.
Oo.
Oh, dali. Tingin ka dito, tingin.
Titingin ka man.
Ayan, ganyan na iba, tingin yan. <laughs> Natural ra ba? Ayan, oh, si nanay, oh. Oh, ba, galing. Galing tayo.
Chiko, chiko, if you do.
What na? Isa lang nakita ko.
Wala na.
Wala yung iba. Ay, ito, malambot.
Ay, kunin mo.
Oh. Mm. <laughs> May malambot pa akong nakuha. Kailangan talaga pala siya naipisilin.
Oo nga, no.
Mm-mm, kasi pag di, mag-ano lang siya, magkulubot lang siya. Kakaiba tong klase.
Hindi ko man napansin yan.
Baka nga siguro mga magulang na tunay eh.
Tingala lang ko kung ano.
Mm-mm. Ah, di mo napansin. O, ngayon alam mo na.
Oo, tinitingnan ko lang. Ito malambot na ito.
Mm-mm, dapat. Mm-mm. But kasi nag, hindi pala siya nahuhulog. Pag hinog na. Nag-aano lang siya. Parang ito lang, summer pala siya. Summer pala siya nagbunga. Uy, mao pa lang gusto niya. Ayan, oh. Hindi pala siya.
Araw-araw ako dito magwalis, pero di ko man napansin nga. Ah, tingala na.
Tapos ayun yung mga star apple. Wala namang bunga.
O, ah, nahulog.
Hindi kami dito nanguha doon sa kabila yun. Wala tong bunga. Kinuha na ng mga construction worker dyan. Yun. May nanungkit yata.
Yeah.
Nakailan ka, nanay?
Tatlo.
Tatlo?
Oo.
Patingin?
Ay, ano, bagong pitas na.
Oh, ayan. Oh, tingnan mo, tatlo, oh. Patingin nga.
Oh.
Hawakan mo na, hawakan mo kay picturean natin.
Hmm.
Ayan, heart. Bodyguard ni nanay si Heart, Heart. Sus, nakalabas ka talaga, Heart.
Oh, lagi.
Wala na, yun na.
Wala na.
Diba? Ayan, guys. Yun lang yung, dito tayo na kayo, maano na, ma, maliwanag yan. Ayan, guys, so yun lang yung vlog namin ni nanay ngayon. Ngayon ay, ano ba ngayon pizza, nay? nine, nine, eight, nine. nine, April nine pala ngayon. Ayan, guys. Ayan, guys.
Ito na maganda.
Mm-mm. Ayan, oh. Diba? Thank you so much, guys. Ito ang aking nanay. Birthday niya na sa April twenty-five, seventy-eight years old na siya. Happy birthday, nanay. Happy birthday, nanay.
Happy
<laughs> Ayan. Thank you, guys. Bye-bye.
Bye-bye.